So good morning mga lods, update po tayo sa ginawa natin eh, no? So yan na po yung pinaka front, then yun sa taas, uh, may flashing na po tayo dyan. Uh, pakita natin. So bali ito na yung pinaka gagawin natin dito, one hundred sixteen square meter. Yan. Bali yan. Kawayan lang yung mga yan. Babaklasin yan din, magbibiga sa harap ng asinta. So yun po ginawa natin, ano, is nagpatong tayo ng isang asinta. Then nagbiga tayo, ikot. Bali yung kalahati iniwan muna namin. Ayun kung makikita nyo may asinta pa ron. Uh, tumingin kami muna ng biga, then saka kami nagpatong. So ito yung isang side sa pinakaharap, ginawa na natin ng plywood. Then ito naman yung pinakaharap niya. So bali ang style ng bubong dito is pag ganun tong nandito, yung sa harap naman is harap na pag ganun. Ang mahirap lang dito mga boss kasi more on kawayan ang andamyo, which is hindi tayo sanay sa kawayan na andamyo, no? Kasi mahirap, umiikot kasi pagka inaapakan natin yung kawayan is umiikot. Kaya make sure na nakaalambre. Ayan, kung nakikita nyo may andamyo kami na kawayan dyan. Karamihan naman po gawa rito yung bubong nila or pamakuan is kawayan. Halos kadalasan. Then yung sinundan din natin na ano rito, buhos ng poste is iba yung ano nila, iba yung anilyo. Triangle lang yung anilyo nila, hindi square. Na medyo nahirapan din tayo ng bahagya kung paano didiskartehan. Kaya kailangan na lang din natin at tibayan ng husto. Mal- although malalaki naman yung mga ano niya, poste, pagkabuhos ng poste okay naman. Uh, sinundan na lang din natin. Kaysa sa shutdown, eh, hindi po ganun kalakihan ng budget nitong bahay na to. Kailangan lang mabubungan. Yeah, let's go.
Happy Wednesday mga lods. So ito na yung pinaka-update ng gawa natin. Nung unang araw na nag-update ako or nung nakaraang araw is asinta pa lang yan. Then yung dito sa pinakaharap is wala pa po yan. Then wala pang buhos yung poste. Ngayon may buhos na yung poste natin. Then yung sa kabila eh, konti na lang yung pagitan. Ito na lang yung poste, hindi naubusan. Tsaka itong gitna na to. So ito naman is uh, ang layout natin dito is yung pagpapatungan na ng tubular, which is yung pamakuan. Ito may rafter na rin tayong inabang dito. Then doon sa gilid, kasi nagbago yung desisyon ng may-ari na hindi napapatungan yung nakaraang baga yung clay B. Kaya binaba na lang natin bagay yung rafter na nasa gilid na yan. Then yung doon naman, ibababa na lang yan pagkadating na ano. Sasabay na sa buhos ng poste ritong kapiraso. Then, ito naman, tiyagaan lang talaga. Kasi dalawa na lang kami ngayong gumagawa. Nakaraan tatlo kami nung unang linggo. Uh, tiyaga lang talaga. Tsaka ang grabe init ngayon. So yan po ang nagawa namin mga lods. Yung isa sa nagpapahirap sa atin ano, kasi yung una, ganito yung anilyo po talaga ng ano nila, ng poste. Ayan o. Sample lang yan. Lahat ng poste ganyan po yung anilyo. And syempre, maano tayo kasi ganito yung gamit talaga nating anilyo. Diba? Kagaya nun. So medyo nahirapan tayo kasi hindi nagiging balanse. Siyempre tatlo lang yung sinusundan natin. Then yung ginawa natin is pang-apatan. Pero hinihinang na lang natin, then inaalambre ng tadtad na alambre para hindi basta-basta kumalas yung ano. Ayan. Ayan, nakikita nyo naman yan. Ganyan yung ano nila. Ayan, may mga sobra pa ako. Baga binend na lang nila. Kasi siguro balak pa itaas noon to. Ayun pa oh. Ah, diba? Triangle talaga. Boss, nung nakaraan ay maraming bato yung ano, sinasalandra namin. Ay, gumawa kami ng salandrahan na ganyan kalapad. Then ito na yung pinaka finish niyang nasalandra. Kumbaga hindi na masyadong ano pagka nag-aasinta kasi wala na siyang malalaking bato.
Pero yan, hindi pwede naming pang plastering yan kasi reject, reject po talaga sa construction, ano yan, pang panambak lang talaga. Kumbaga, malupa. Malupa kasi buhangin, ano, buhangin ilog. O, tingnan nyo, malupa siya. White sand ang gagamitin natin pang plastering. Yun, happy Saturday mga lods. So, ito na yung pinaka pang two weeks natin ngayon, araw na to. So, ito, nag, dito na kami, nagsisimula na kami rito sa pangalawang ano, which is yung pinaka part ng bahay na kusina. Yan. Then, pag after namin itong ma-division na nakagaya nun, pagtapos namin buhusan ng biga paikot, mag-asinta kami ng ganong kataas. Then ito, then takbo ulit ng tubular para sa bubong. Then, yun naman ang huli namin gagawin, yung part na yan. Medyo maliit na lang yan, maiksi na lang. Nasa anim na hollow blocks na lang ho yan kahabaan. Ah, lapad din yung haba niya. Is yun. So kahapon nag-runner na kami ng mga bakal dito. Yan yung biga. Then dito magpapatong muna tayo ng isang hollow blocks. Yan, kagaya niyan. Paikot doon. Then yung itong pinakagitna. Then sunod biga. So yun, tiyaga lang mga lods. One on one. Takpan mo sa ako yung pinaka ng flash. Yung pinaka ng flash ba? Yung pinakatangke. So yun, natapos na natin mga lods. Pag-asinta yung kahabaan na to. Ayan. Natapos na natin. Ah, ito yung poste nila. Ayan.
Ayan. Poste po yan ha. Yan, yan. Malapad naman yung pagkakabuhos pero yung uh, anilyo nila is triangle. So lahat ng poste po ganito yan. Triangle po talaga. Ito yung isa. Yun. O, diba? Pero matibay yung bakal, matigas. Ayos naman yung mga bakal. Kaya papatibayan na lang din natin. Dito naman tayo sa part na to. Lipat tayo rito. Ayan yung mga abang na natin. Then mamaya, yun sa gitnang part na yan. Puro tig isang patong lang na asinta. Lods, tapos na tayo sa araw ng Sabado. Kompleto na yung week number two natin. So yun, natapos natin yung asinta. Paikot. Yan, mula doon paikot. Pag ganon din. Dito naman sa pinakagitna. Yung gumawa rin tayo ng maandami yung kawayan. Ito yung hagdan namin. Yan, ginawa na rin namin ng sahig para papatong na lang. Yan, din tulak-tulak. Ang dami namin kawayan. Yan. Then para sa Lunes, magbabakal na lang ng biga. Then yung mga poste. May flashing na po yung firewall natin. So ang ginagawa natin dyan is nagplastering. Pasundot-sundot mga lods. Ah, pagka umaga hanggang siguro hanggang alas diyes, yung kaya pa yung init, then baba tayo, sa baba naman tayo gagawa para hindi masyadong masunog yung katawan natin sa sobrang init. Then sa bandang likod naman is ganon din, no? Pahid tayo ng bahagya yung mapagkakapitan po ng flashing. Yan, so hanggang doon sa likod na po yan, paikot yung pahid natin dyan. Uh, medyo tiyaga lang talaga kasi sa sobrang init. Din naman itong baba na wall, is pagbalik na natin yan after nating matapos lahat to. Then ito may sinepa at may flashing na rin eh, no? Ito naman yung pinaka-front ng tindahan. Then yung ginawa natin na sliding. So kung naalala nyo po yung poste rito is wala pang buhos. Ngayon po may buhos na po yan. Binuhusan po natin. Then pati itong isa. Then yung biga is sa soon na po yan pagka ano, depende. Then ito naman yung pinakaloob ng tindahan. Ayan.
Ang kuryente naman dito nila mga lods, eh, ano no, isang linya lang po yung live, din yung isa ground na po yan. Kahit hawakan mo yan, wala pong ano, wala pong kuryente yan kahit magamit pa kayo sa loob. Ewan ko lang yung kung paanong ginawa nila ng ano yan. Kasi yung mga poste rito is walang transformer. Then, so, dito naman tayo sa ginagawa natin ngayon dito sa loob. So, nagplastering na tayo. Ayan. Makikita nyo. Plastering na tayo. Yung pinlastering nga ng kumpare natin is yung taas din yung kabilang wall na to. So, mula kahapon hanggang ano, isang araw din kahapon, ako na yung nagtuloy, no? Which is tayo na lang mag-isa kasi umuwi na sila. Kaya tsinaga na lang natin. Ang pinaka-labor ko is yung may-ari na <laughs> mismo. Kung kanina is nasa pinaka front side tayo ng tindahan, ito naman ang pinaka back side ng ano, bahay. Ayan. So ayan yung pinlastering natin yung firewall nung isang araw hanggang doon. Then after ng alas nuwebe ng ga-, ng umaga, baba tayo doon sa kwarto nagplastering. Then ito naman yung kahapon ng umaga. Ayan, yung side po na yan, kahapon ng umaga. Then baba uli sa kwarto uli pagdating ng hapon kasi sobrang init. Kaya nagtiyaga lang tayo talaga. Then ito naman yung pinaka-exit door na ginawa natin last, last week. Ayan. Then ito naman yung pinaka hallway niya. Ayan, pinaka-labas. Ito na lang yung space nila para sa pinakabakanteng lote. Then pero soon magkakaroon tayo ng poste dyan, then bakod dito. At kung napapansin nyo, may mga biga po yan nakaabang. Yung dalawang poste sa front is na buhusan na natin. Ayan, ayan yung dalawa na yan. Ito naman yung ginawa natin na pintuan nung nakaraan. Ito naman yung pinakagagawin nilang kusina. Kung naabutan natin yan nung pagdating natin dito is hanggang dyan lang yung pader. Yan, yung bago magbiga na yan, nagbiga kami dyan kasi napakalambot ng pader nila. Then nag-asinta pataas. Ayan. So, tiyaga na lang talaga.